Ha? Saan ikaw galing? Wala na, Oreo, umalis na. Wala na nga. Ano gagawin ko? Umalis na. Tingnan mo si Bunso, tahimik lang, oh. Bunso, pagkain na na, Bunso. Eat na lang, ano. Kain na lang, ano, kain.
Ang hirap dito eh. Tahol na tahol ka merong ano.
Gusto.
Sanay eh.
Nag may gusto siya.
Mo eh.
Wala na, umalis na. La?
Nawala eh. Pag
Wala na nga, anong gagawin nga natin? Hindi nga pwede, wala na, umalis na. Andiyan kasi yung mga aso ni Joe kanina eh. Aso ni Joe, andyan. Ayan, nagagalaitin na naman siya. Wala na, umalis na. Anong gagawin natin? Tignan mo si Bunso, oh. Eat, eat na, eat, eat, eat na lang, eat na lang. Ha? Eat na lang yan. Kain na lang, Oreo, kain. Ano gusto ni Oreo? Ha? Kain na lang daw, Oreo. Kakain na lang kami. Kain na lang, Bunso, no? Kain na lang. Oh, dali, kukuha tayo pagkain, Oreo. Kuha kami pagkain ni Oreo. Kakain ng Oreo. No? Ha? Kain na lang ikaw, ha? Wala ka na nga hotdog doon. Kuha mo nga ako isang hotdog. Nakain kami. Kakain kami. Kakain kami.
Mukha mo nga. Kaya mas marito sa'yo eh.
Ayan, ito na, oh. Oh.
Hindi, ibig sabihin, mas malapad ka, mas mataba ka.
Ah, Bunso, oh. Bunso. Kain na.
Yun yung maayos.
Kain na. Kain na, kain na, kain na. Wala na. Maubos agad ni Bunso. Dali, ayan na si Oreo. Ayan kay Oreo.
Kanya-kanyang buhay lang
Takaw mo naman, naubos mo na, Bunso.
Diba?
Diyos ko, parang nilipad lang ng hangin. Ano eh, ubos na.
Hindi kanya-kanya ng buhay.
<laughs>
Hindi pag-usapan naman yung dapat ipag-usapan.
Ayan ka ni lolo mo, oh. Ayan na.
Diba?
Wala na, ubos na rin yung kay Oreo, oh. <laughs>
Good luck mo.
Ubos na, naubos na ni Oreo. Ubos na, wala na. Ubos na. Ayaw nyo naman kainin yung biskwit. Binibigyan ko kayo ng biskwit. Ayaw nyo eh. Ba?
Ayaw din namin tinapay.
Ha?
Yun ang pinakamainam yun. Huwag mo na sinasagutin para hindi lumalim yung para hindi lumalim yung dalo.
Ano tinitingala-tingala mo doon? Na? Ano yon? Bunso, tingala-tingala ikaw ah. Ano? Tulog na kayo, rest na kayo. Ha?
Hindi, nalibang ako. Kayo pala first supplier na. First batch.
Ha?
Kayo pala first supplier ng barangay first batch.
Ano yon?
Kayo na ang first supplier sa barangay.
Applyan.
Ngayon,
Meron, administrative staff.
oh,
Kailangan dalawang tao. Nag-post na.
nahuli na ako, nakainom na ako, tulog na ako.
Sayang, oh, nakalot ko. Ano, administrative na yun, no?
Oo, administrative staff, dalawang tao.
Hindi na yun.
Pasa pa lang naman yun eh. Pasa pa,
Bagay, mag-interview pa lang naman yun.
pasa pa lang kamo, di pa interview. Papasa pa lang yan. Tsaka katatawagin kailan interview mo.